If you really love the environment, show this through your actions. Ito ang katagang binitawan ni Kidapawan Mayor Attorney Jose Paolo Evangelista sa mga Tri-People Youth na nakiisa sa Karon Youth Training na ginanap sa Notre Dame of Kidapawan College o N D K C Student Center nitong nakaraang July twenty. Tila pahiwatig ang katagang ito na hindi lamang sa mga partisipante kundi maging sa mga lider ng Sangguniang Kabataan sa Kidapawan City. Hinamon kasi ni Mayor Pao ang mga S K officials sa apat na pung mga barangay ng Kidapawan na makiisa sa kanyang kampanya para sa pagpreserba at pangangalaga sa malikas na yaman ng lungsod. Ayon sa alkalde, dapat ay gamitin ng mga S K officials ang kanilang pondo para isulong ang kagandahan at kalinisan ng kanilang nasasakupan. Mas mainam daw ayon kay Mayor Pao na ituon ng mga kabataang lider ang kanilang programa sa mga clean-up drive, tree growing, Materials Recovery Facility o M R F, upcycling, composting at pagsasabuhay muli ng mga ilog. Sa katunayan, ang programang Canopy twenty-five ay isang patunay na kung siseryosohin lang ng mga namumuno sa pamahalaan ang bagay na ito ay hindi malayong maibalik ang ganda at ang unti-unti nang naglalahong mga mayayabong na kagubatan. Bawat isa ay dapat na makialam at makiisa dahil ang pagpapahalaga sa kalikasan ay mahalagang gampanin hindi lang ng mga halal na opisyal bagkus maging ng mga ordinaryong mamamayan. Luigi Alan Tutor, N D B C, Bida Balita.